Nang magkagayoy inawit ni Moises at ng mga anak ni Israel ang awit na ito sa Panginoon, at sinalita, na sinasabi,
Ako'y aawit sa Panginoon, sapagkat siya'y nagtagumpay ng kaluwalhati.
Ang kabayo, ang kabayo, at ang sakay niyon ay kanyang ibinulusok sa dagat. Ang Panginoon ay aking lakas at awit, at siya'y naging aking kaligtasan. Ito'y aking Diyos, at siya'y aking pupurihin, Diyos ng aking ama, at siya'y aking tatanghalin. Ang Panginoo'y isang mangdidigma, Panginoon ang kanyang pangalan. Ang mga karro ni Faraon at ang kanyang hukbo ay ibinulusok niya sa dagat. At ang kanyang mga piling kapitan ay ipinaglulubog sa Dagat na Mapula. Ang mga kalaliman ang tumatabon sa kanila. Sila'y lumubog sa mga kalaliman na parang isang bato. Ang iyong kanan, O Panginoon, ay maluwalhati sa kapangyarihan. Ang iyong kanan, O Panginoon, ay dumudurog ng kaaway. At sa kalakhan ng iyong kari, laganay ibinubuwal mo yaong bumabangon ng laban sa iyo. Iyong ipinakikita ang iyong pag-init, at nililipol silang parang dayami. At sa hiip ng iyong ilong ay natitipon ang tubig. Ang mga agos ay nagsilagay na parang isang bunton. Ang mga kalaliman ay namuo sa gitna ng dagat. Sinabi ng kaaway, aking hahabulin, aking aabutan, magbabahagi ako ng samsam, ang aking nasa ay masisiyahan sa kanila. Aking bubunutin ang aking tabak, lilipulin sila ng aking kamay. Ikaw ay nagpahip ng iyong hangin, at tinabunan sila ng dagat. Sila'y lumubog na parang tingga sa makapangyarihang tubig. Sinong gaya mo, O Panginoon, sa mga Diyos? Sinong gaya mo, naluwalhati sa kabanalan, nakasisindak sa pagpuri na gumagawa ng mga kababalaghan? Iyong inunat ang iyong kanang kamay, nilamon sila ng lupa. Iyong pinapatnubayan sa iyong awa ang bayan na iyong tinubos. Sa iyong kalakasan ay iyong inihahatid sila sa banal mong tahanan. Narinig ng mga bayan at sila'y nanginig.
Mga sakit ang kumapit sa mga taga-Filistia. Nang magkagayo'y natulig ang mga pangulo sa Edom, sa matatapang sa Moab ay panginginig ang sumasa kanila. Lahat ng taga-Kanaan ay nauubos. Sindok at gulat ang sumasa kanila. Sa kadakilaan ng iyong bisig ay nagiging walang kibo sila na parang bato, hanggang sa ang iyong bayan ay makaraan, O Panginoon. Hanggang sa makaraan ang bayang ito na iyong kinamtan, kinamtan. Sila'y iyong papapasukin at sila'y iyong itatayo sa bundok na iyong pamana, pamana. Sa dako, O Panginoon, ay iyong ginawa sa iyo o upang iyong tahanan. Sa santuwaryo, O Panginoon, na itinatag ng iyong mga kamay. Ang Panginoon ay maghahari magpakailanman. Sapagkat ang mga kabayo ni Faraon ay nagsipasok, pati na kanyang mga karo at pati ng kanyang mga nangangabayo sa dagat.
At si Miriam na propetisa na kapatid ni Aaron, ay tumangan ng isang pandereta sa kanyang kamay, at sumunod ang lahat ng mga babae sa kanya, na may mga pandereta at nagsayawan. At sila'y sinagot ni Miriam.
Umawit kayo sa Panginoon, sapagkat siya'y nagtagumpay ng kaluwalhati, ang kabayo at ang sakay niyaon ay ibinulusok niya sa dagat.
At pinatnubayan ni Moises ang Israel mula sa Dagat na Mapula, at sila'y lumabas sa ilang ng Shur, at sila'y lumakad na tatlong araw sa ilang, at hindi nakasumpong ng tubig. At nang sila'y dumating sa Mara, ay hindi sila makainom ng tubig sa Mara, sapagkat mapait, kaya't ang pangalang itinawag ay Mara. At inupusala ng bayan si Moises, na sinasabi,
Anong aming inumin?
At siya'y dumaing sa Panginoon, at pinapagkitaan siya ng Panginoon ng isang puno ng kahoy, at inihagis niya sa tubig, at ang tubig ay tumabang. Doon inatangan niya ng palatuntunan, at ng tagubilin at doon sila sinubok niya. At sinabi,
Kung iyong didinggin ng buong sikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos, at iyong gagawin ang matuwid sa kanyang mga mata, at iyong didinggin ang kanyang mga utos, at iyong gaganapin ang lahat niyang mga palatuntunan ay wala akong ilalagay na karamdaman sa iyo, na gaya ng inilagay ko sa mga Egyptyo.
Sapagkat ako ang Panginoon na nagpapagaling sa iyo.
At sila'y dumating sa Elim, na do'y mayroong labing dalawang bukal ng tubig, at pitumpung puno ng palma, at sila'y humantong doon sa tabi ng mga tubig.